Kumusta mga kabraso? Nasa hunting area na po ako. Uh, mag-aalas sais pa lang. Ayan, mag-aalmusal po muna tayo bago tayo sumabak. Para siyempre may lakas. Nakakapagod mag-suot-suot sa mga ano, lalo na't malalayo yung nilalakad natin. Sana lang pala rin po tayo mga kabraso, makadali tayo. Uh, makapambinta na naman ba? Kain po tayo. Ayan, dito ako sa malaking sapa na to. Ang kabila din nito ay malaking sapa din yung dinadayuan din natin doon. Ibang barangay to. Alas sais na mga kabraso, pero medyo madilim pa rin dahil yung panahon, ulan-ulan. Umambon na naman. May mga bakas na dito mga kabraso. Medyo bago-bago ito. Yan. Silipin lang natin dito sa loob ng makapal na ano na to. Baka nandito siya. Sana lang madali. Ikutin lang natin ito. Aray. Dito tayo mag-umpisa. Yung mga pinagkainan nga sa loob. Mukhang dito nanggagaling mga kabraso yung mga bakas. Yan po. Yan hinukay oh. Parang ito yung butas na pichido. Yan. Eh, ititesting ko lang mga kabraso. Napakasukal. Ito tayo sumiksik. Ah. Malamok. Pina, pinapasabitan na natin mga kabraso. Parang kulang pa ah. Kulang pa ata yung luwag na yun. Andyan na, andyan na, nakaangat na siya eh. Yan. Nakaangat na mga kabraso. Ayun. Ay. Oops.
Ayan na. Ah. Huwag nang babalik. Saan na kayo yung maiksi kong yung maiksi natin na panungkit? Ay, sumipit. Kaya pala, hindi kalakihan yung oh, hindi, hindi kalakihan mga kabraso. Regular size. Ay, regular size. Pero okay na. Ay, babae ito ah. Ang laki, ang lapad oh. Napakataba. Naku. Parang hindi kanya yung bakas doon sa labas. Baka may kasama ito. Ano ko muna? Ay, bitiw. Baka yung lalaki ayan nandito sa labas lang. Wala dito. Aray ko. Hanapin lang natin mga kabraso. Yung hinala natin mga kabraso. May nasisilip ako doon na nakauslit na likod ng alimango. Andito sa gitna. Kasi may mga malalaking bakas talaga na sinusundan natin. Sabi ko na. Ayun. Ayan siya oh. Nasa gitna. Yun. Ayan oh. Yan. Huh, napakalaki din. Ito, lalaki ito. Ito yung sinasabi natin na dalawang klase ba yung bakas. Yan.
Ah, wow. Ay, thank you Lord. Ang laki niya. Talagang gitnang gitna mga kabraso. Ay, buti na lang. Hindi nag, ano ito na, may butas na malalim dito. Whew. Kadagdag tayo. Time check. seven thirty mga kabraso. Ito yung pangalawa. Ito yung asawa. Sureball yan, mag-asawa, magkalapit lang. Saka napakaraming mga pinagkainan dito, banda. Siya yung mga nag-ano niyan, bubukas. Tagakain din yung babae. <laughs> Binulabog natin mga kabraso, umangat. Napakalaki talaga, aray ko. Ayan. Oh. Papalabasin lang natin doon para hindi. Naku, palaban. Oh. Huwag ka nang sumuot. Dito, dito. Yan. Turuan natin. Ayun. Punta na doon sa hindi masukal. Wow. Kiluhin talaga. Baka mahigit isang kilo. Ay. Ay, ayun na sa mga kabraso. Natin anuhin. Ay. Tali natin. Sana lang makadagdag pa tayo. Oops.
Mga kabraso, nakauwi na tayo sa bahay. Wala tayong kuha-kuha sa video ng matapos nating makuha yung isang lalaki. Naghunting pa tayo. Ayun, nakadagdag. Grabe, lakas ng ulan. Hanggang ngayon, wala pang tigil. Ayan, alas dose na po yung oras natin. Ito nga pala yung mga nakuha natin, mga kabraso. Whew, lamig <laughs> ng mga kamay ko na ano na, para nang <laughs> lumulubot. Namumutla.
Ayan.
Ayan yung una nating na ano na babae. Umabot ng kalahati. Ito isang kilo. Ito, mga kabraso, ito. <laughs> Ayan yung mga sipit. Ay! Napakataba. Kaya ulam na, na natin to. Ay, thank you Lord. Kung hindi lang sana yung ano siguro, baka nakaano pa tayo kasi matagal maghibas, ah, maghibas, mag high tide ba? Maraming lilipatan doon. Pero okay na to mga kabraso, grasya. Puro good size ba? Yung dalawa, tig isang kilo yan. Mga lalaki. Ito kalahati.